Hi guys! Magandang hapon! Guys, mayroon akong isi-share na content is the key talaga, guys. Content is the key. Hindi kailangan na yung pakikinggan natin yung mga sabi ng iba na kung gusto nyo lumago yung account nyo, follow kayo sa akin, share nyo sa akin yung aking video, share nyo, like kayo sa aking video para ipopromote ko kayo. Hindi guys, hindi ganun guys. Content is the key. Sarili mong content ang magpapaangat sa'yo guys. Ganun guys. Tayo, magpa-follow lang tayo sa mga taong gusto natin na may makukuha tayong magandang impormasyon. Pero pag sundin natin lahat ng gusto niya ipagawa sa atin, hindi guys. Dahil aangat tayo sa pamamagitan ng ating sariling content. O, di ba guys? Kaya nga, para lang sa akin, nasa sa inyo naman yun guys eh. Ang isi-share ko lang, kasi kung palagi na lang tayong follow to follow, walang mangyayari eh. Kasi napapansin ko din guys na yung nagpa-follow sa akin, tas ipa-follow ko. Tapos mga ilang araw, pag check ko sa kanya, hindi na siya naka-follow sa akin. Do ibig sabihin, gi-unfollow niya ako, parang kinukuha lang niya yung follow ko, 'di ba guys? Kaya mas maganda talaga guys na hindi ako aasa dyan sa follow to follow kasi pwede mo mapalago yung account mo sa pamamagitan mo eh. Hindi kailangan sa iba, 'di ba guys? Content lang talaga ang kailangan para kung ang content mo ay quality at maganda guys, ang tao kusa yung magpa-follow sa'yo. Di ba guys? <laughs> Yan lang yung mai-share ko guys. Kasi nagtataka lang din ako. Gandang hapon. Sana may natutunan. Follow for more. Thank you guys.